Novena para sa kaluluwa ng mahal na yumao. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Pagsisisi. O Diyos ko, kinalulungkot ko ng buong puso ang pagkakasala ko sa iyo. Kinasusuklaman ko ang lahat kong kasalanan dahil sa takot kong mawala sa akin ang kaharian ng langit. At dahil sa takot ko sa hirap ng impyerno, ngunit lalo't pat ang kasalanan ay nakakasakit sa kalooban mo. Diyos na walang hanggang ang kabutihan at nararapat na ibigin ng walang katapusan. Matibay akong nagtitika na ikukumpisal ko ang aking mga kasalanan, tutuparin ang parusang hatol, at sa tulong ng iyong biyaya ay magbabagong buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin.
At
huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen. Panginoon, buksan mo ang aming mga labi, pagningasin mo ang aming mga puso, at punawin sa mga ito ang anumang kasamaan.
Liwanagin mo ang aming mga pag-iisip upang mapagnilayan naming ng may pitagan ang iyong pagpapakasakit at kamatayan, at ang mga sakit na tiniis ng iyong kamahal-mahalang ina. Dinggin mo ang aming mga panalangin at tanggapin mo kami, ikaw na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Mahabaging Jesus, tunghayan mo ng iyong mga maawaing mata ang iyong anak na mahal naming yumao, na para sa kanya'y nagpakasakit ka at namatay sa krus. Jesus ko, alang-alang sa dugong ipinawis mo sa halamanan ng Getsemani,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa mga suntok na tinanggap mo sa iyong banal na mukha,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa malulupit na hampas na iyong tiniis,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na tumusok sa iyong ulo,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa pagpasan mo ng krus sa landas ng kapaitan,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong mukhang tigmak ng dugo na hinayaan mong matatak sa belo ni Veronica,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa mga damit mong duguan na buong kalupitan nilang hinubad sa iyong sugatang katawan,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kamay at paang tinusok ng matatalas na pako,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong banal na tagiliran at mula dooy umagos ang dugo at tubig,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong pagkakapako at pagkamatay sa krus,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Pagkalooban nawa ng walang hanggang kapahingahan ang kaluluwa ng mahal naming yumao,
at sikatan siya ng liwanag na walang hanggan.
Mapahinga nawa siya ng mapayapa.
Amen.
Panginoon naming lubos na mapagmahal at maawain, buong pagpapakumbabang dumudulog kami sa iyo sa ngalan ng mahal naming yumao, na iyong tinawag na mula sa daigdig na ito. Huwag mo siyang hayaang mapasakamay ng kaaway at kailanmay huwag mo siyang limutin. Utusan mo ang mga banal na anghel na dalhin siya sa paraisong kanyang dapat hantungan, sapagkat siya'y lubos na nananalig at umasa sa iyo. Naway hindi niya maranasan ang sakit ng impyerno, kundi magkamit ng walang hanggang kaligayahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus na iyong anak, na nabubuhay at naghahari kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos, sa daigdig na walang hanggan. Amen. Mahabaging Hesus, tunghayan mo ng iyong mga maawaing mata ang iyong anak na mahal naming yumao, na para sa kanya'y nagpakasakit ka at namatay sa krus. Jesus ko, alang-alang sa dugong ipinawis mo sa halamanan ng Getsemane,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa mga suntok na tinanggap mo sa iyong banal na mukha,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa malulupit na hampas na iyong tiniis,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na tumusok sa iyong ulo,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa pagpasan mo ng krus sa landas ng kapaitan,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong mukhang tigmak ng dugo na hinayaan mong matatak sa belo ni Veronica,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa mga damit mong duguan na buong kalupitan nilang hinubad sa iyong sugatang katawan,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong mga kamay at paang tinusok ng matatalas na pako,
kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong banal na tagiliran at mula dooy umagos ang dugo at tubig.
Kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Jesus ko, alang-alang sa iyong pagkakapako at pagkamatay sa krus.
Kaawaan mo ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
Pagkalooban nawa ng walang hanggang kapahingahan ang kaluluwa ng mahal naming yumao.
At sikatan siya ng liwanag na walang hanggan.
Mapahinga nawa siya ng mapayapa.
Amen.
Maawa ka, Panginoon, sa kaluluwa ng mahal naming yumao, kung kanino'y inaalay namin itong pagbibigay puri sa iyo. Buong kapakumbabaang hinihiling namin sa iyo, kataas-taasang Diyos, na sa pamamagitan ng mga handog na ito ay maging karapat-dapat siya sa walang hanggang kapahingahan sa pamamagitan ni Hesukristong iyong anak na nabubuhay at naghahari kaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos sa daigdig na walang hanggan. Amen.
Ama,
ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.